Ayun na pre, laban ng ano pre, Pampinas pre.
Pero bawal tumabi sa kaliwa. Hatak ka na lang.
Uy, Cox! Uh, nice. Ayun na pre, ayun na gago. Pwede mag... Ban nila kalibre next game. Ayun na, putang ina. Bang? Gago pre. Kaso patay. Gago.
Ayaw mo mag-bane?
Basta ang bet niya ano, man. Lalaro ka? Naka-spectate ako.
Ayaw mo.
Ayaw mo akong maupuan, tol. Malba. Ayaw mo akong mauwi sa'yo.
Ayaw Tangina, lalambot niya, no? Dura mo lahat. Pag-start ng laro.
Ah.
Oh, Malvar. Hindi pa kayo ano, hindi pa nag-start? Kala ko hindi pa nag-start eh.
Wala na pre, G G sa to. Baliw pre, lugi na sila pre. Balagbok, may item na si Gumaro pre, wala na yan. Lamang. Baliw pre, nine ba naman yung uh, agawat, no? Maglo, maglo-lord pa oh. Lamang sa push talaga. Lima tore nila eh. Tatlo lang sa Rizal eh.
Pero magaling yung room nila, pre. Yung Khalid.
Ito na tayo.
N pa, ano, N five six, basta.
Hindi ko kilala yun.
Ang ganda ng invade niya kanina kay Jericho, pre. Naagawan niya ng blue si Jericho.
Tingnan, tingnan natin si ano. Tingnan natin. Meta na pala yan, pre. Hindi na naglalaro eh. Dinuduroan na. Play safe recruit niya. Sabihin niyo pag game na ah.
Pre, ganda ng babae, pre. Sa Malvar.
Okay na, Malvar. Di ba mo ako lumapit?
Grabe. Itong ini. Tower ni Gumaro. Tower ni Gumaro, tibay, oh. Late game na. Balo, nanonood lang ako. Tibay ng Tori ni Gomes.
Okay na, Malvar? Ah, nawalan. Sige. Sabihin niyo na lang pag game na.
Bang! Bang! Ayun lang.
Tingnan niya muna. Gagong tagal ng laban nila ah.
Mag Hindi greedy, pre.
Di sila ano, di sila greed.
Play safe talaga sila. Nakikinig sila kay J-Mark, pre. Solid.
Solid yan si
Okay nung ano, okay yung ano ni Taroy. Lakas niya manghuli. Nakakahuli siya eh.
Game na? Game na?
Mama J, pre. Mama J, pre, one eighteen na. Isa pa lang death. Balagbag.
Uy.
Yes. Ano pre, na pre, na pre.
Uy, laro sa, layo sa player.
Yun na pre, yun na pre, bang!
Uy, Jared, layo kayo sa player, pre.
Sino to, pre?
Ano yung nagbabatuan nila Meta?
Gago, nice! Grabe, balagbag! Talo na. Talo na yan, pre. Talo na. So, yun na lang nakabuhay nila, oh. Oh, pinatay pa. Wala na, G G's.
Sino, Rizal? Rizal?
Oh, zero one, pre. zero one. End na nila yan, ah. Posible na yan, pre.
Ang inan tong laban nito.
Sino yan? Sino ba yun?
Pre, ayaw pa eh, ano.
Ayaw pa magtawaran ng mga bobong ha.
Nice! Panalo, pre. Nice, pre. Nice, pre.
Pasok ako.